Malayang umaga po, mga kuya. Malayang umaga po, Ninong Kuya Pasoy.
Ay, Princess.
Ready na po kayo mag-practice? Sina Jairo po, tsaka yung iba, nasan?
Ay.
Pasensya ka na, inaanak. Ayaw mag-practice ng mga tao ngayon eh.
Bakit po?
Ang mabuti pa, ayusin na lang natin yung backdrop dun sa multipurpose hall. Wala kasi sa mood talaga yung mga tao ngayon eh. May iba silang planong gawin.
Ah, ganun po?
Halika na.
Yeah.
Tay.
Nak, kinutsaba ko itong ninong mo eh. Eh, hindi man ako nakapunta sa graduation mo. Baka pwedeng magkaroon tayo ng sariling graduation.
Oh, sandali lang ha. Diyan ka lang. Sandali lang.
Congrats, Princess!
Yes! At syempre, huwag natin kalimutan to, Princess! Yee! Ha?
Ipinakikilala ang valedictorian ng Bagumbayan City Jail, ang ating prinsesa, Princess Pascual! At siya rin ang ating best in smile dahil sa ngiti pa lang niya, lumiliwanag ang City Jail. Sir, ikaw na.
Yun! But wait, there's more! Siya rin ang ating best service provider! Yay! Princess!
Teka, teka, teka. Paano ko?
Hoy,
Ito, sa'yo na yan.
Oh!
Happy graduation!
Yay!
Speech.
Gusto ko lang po magpasalamat sa inyong lahat. Mas masaya pa po ito kaysa sa totoong graduation ko. Kasi lahat ng pinaka-importanteng tao sa buhay ko, kasama ko po dito ngayon. Kayo po ang inspirasyon ko sa lahat ng mga achievements ko. Pinakita niyo sa akin na ang tao, pwedeng magbago yung buhay basta magsusumikap. Kaya pangako ko po sa inyo, gagalingan ko palagi para maging proud kayo sa akin. Lalo na po si tatay.
Uy, Kosa! Oh, sabay tayo. Happy graduation.
Ah, sige.
1, 2, 3. Happy graduation!